Hi everyone! Teka, bago mo skip or swipe up, share ko muna ang mga tips na ito para hindi skip ang mga Facebook Reels mo kapag lumabas na sa suggested list. Kaya bago ka mag-upload, maganda na malaman mo muna ang mga ito. Una ay dapat na malaman mo na first few seconds pa lang ay makuha mo na kaagad ang atensyon ng mga tao sa Facebook Reels mo. Para sa ganon ay hindi sila agad mag-skip sa iyong video. Number 2, pwede ka na kaagad maglagay ng title caption sa iyong Facebook Reels. Yung katulad nito. Para sa ganon ay magkaka-idea sila kung ano ba yung sinishare mo. Number 3, maganda rin na maglagay ka ng sound effects o kaya naman ay camera tricks, katulad nito. Para simula pa lang ay mahook mo na kaagad ang attention ng mga viewers mo. At pwede ka rin gumamit ng mga high quality visuals. So halimbawa sa content mo ay may sinabi kang magandang tanawin. Maganda na maglagay ka ng magandang tanawin kagaya nitong clips na ito. Para sa ganun ay mas lalong visually appealing ang content mo. Panghuling tip, maganda rin na gandahan mo ang pagkikwento. Kasi people love stories. Yung tipong sa storyline ay gustong malaman ng mga viewers mo kung anong mga susunod na mga mangyayari. So ayun guys, sana ay nakatulong sa inyo yung shinare ko. Comment, like, and share. Follow for more.